Ako si Kapitan Alan Monte, Pook Paraiso Police Department. Kung pinanonood niyo ako ngayon, pero patay na ako, ang masisigurado ko lang sa inyo, hindi ako nagpakamatay. Meron akong gustong ikwento sa inyo tungkol sa mga Perez. Sila ang sumisira sa Pook Paraiso. At kaakibat ng kayamanan ang kapangyarihan.
This man is one of our most loyal customers. Hanggang sa lumaki na lumaki ang kanyang utang, so he decides not to pay me. Time to close his account.
Sigurado po ako nasa Pook Paraiso na siya ngayon kasi nung kausap ko siya, papunta na siya eh.
Posible kayong may kinalaman to sa nangyari nung sinakulo.
Titingnan namin ang kaso. Marami pa kaming gagawin dito. Hello, sir. May problema tayo.
Toy! Uy! Saan kayo galing?
Pedro.
Nawawala si Kuya dun eh.
Don Pedro! Your angel of death is here! Dad, baba! Dad! Dad, baba! Baba! Halika na, baka matay mga pakinig dyan! Tuloy na! Okay ka lang!
Why don't you go home and change? I'll stay here with your dad.
Okay lang ako dito, Ma. Hindi ko iiwan si tatay.
Excuse me po. Mrs. Perez, may kailangan lang po kayong fill upan sa nurse station.
Okay. Just relax, okay?
Okay.
Be right back.
Salamat.
Dwayne, ayos ka lang.
Kumusta si Don Pedro?
Di pa rin siya nagkakaroon ng malay. Sorry, Dwayne. Hindi dapat ito nangyari sa tatay mo. Nakita mo ba kung sino yung bumaril sa kanya kanina?
Oo.
Sino?
Ang mga Castillo. Si Rocky Castillo.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga palangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatararaw. Sumigaw, huwag ang lupa ay gumalaw. Ang mga mapupsya o magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng balaso.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali,
mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira.
Para tibambembo, para sa ayuntamiento.
Pagato sa
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Kaya kung pakibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta.
Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
Bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako.
Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bago ba ko dala-dala yung mga salo? Maghintay ka lang ng mga tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusuligawan na papulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Cheers!
Cheers!
Para sa isang matagumpay na operasyon.
<laughs> You make us so proud, anak. Ay, nako. This is just the beginning. Simula ngayon, naku, hindi na tayo mahihirap patakbuhin ang bayan ito. Ay.
Pinatunayan mo lang, makarapat-dapat ka. Hindi ako nagkamali sa'yo, anak. At nakikita ko na na ikaw ang susunod na pinuno ng mga Castillo.
<laughs> Cheers!
Are you sure it's done for? Sabi kasi ng tauhan natin, she's still in the ICU.
Well, if he's not dead yet, he will be soon. <laughs> Inubos ko lahat ng mga bala ko sa kanya. Siguradong di yun makakaligtas.
Nice.
Dwayne, hindi mo ba kailangan umuwi muna at magpahinga? Baka ikaw ang mapahamak naman ang susunod.
Hindi ko iiwan ang tatay ko. Okay lang ako dito. Sana mag-recover agad yung tatay mo, Dwayne.
Mr. Perez, we need blood transfusion immediately. Ang problema, mahirap hanapan si Don Pedro ng blood type niya. O negative, wala tayong stock ngayon. Kailangan natin kumuha o humanap ng donor niya.
Doc, gawin niyo ang lahat ng kailangan niyong gawin para mailigtas ang tatay ko.
Pa, is it really worth it? All the blood we spilled. Para lang mapasa atin ang buong paraiso.
Alam mo, kung gusto mong manalo, kailangan may sakripisyo. At darating ang araw, maiintindihan mo rin. Kapag hawak na natin ang Pook Paraiso.
Tayo ang batas. Tayo ang Diyos sa lupa.
I like that. Tayo ang Diyos ng lupa.